Ito ang Santa Teresa Cave at ang kuwebang ito ay dating pinagtaguan ng mga Hapon noong World War Two. Kaya silipin natin ano nga ba ang nasa loob nito. At sa tulong ng mga vloggers na taga rito ay sinamahan nila tayo na marating ang kuweba.
So ayun mga bayan, no, andito na tayo ngayon sa Santa Teresa, uh, Magsaysay, Occidental Mindoro. At kung makikita nyo, ito yung dadaanan natin papunta dun sa kuwebang sinasabi nung uh, mga makakasama natin mamaya. Bago tayo magpatuloy sa pagpunta sa sa kuweba ay sasamahan tayo ng ilan sa mga vloggers dito sa Occidental Mindoro. Sila po ang ating mga makakasama sa, sa ating pagpunta sa kuweba, uh, Bobby Barrios Katambay, Saling Vlog, Junes T V.
Bago namin marating ang lugar na sinasabing kuweba ay kailangan namin maglakad ng halos limang minuto at kahit napakainit ng panahon ay nagpatuloy pa rin kami sa aming paglalakad.
So ayun mga bayan, no, papunta na tayo doon sa pupuntahan nating kuweba. So nanggaling tayo sa baba, umakyat tayo pataas. Then kung makikita nyo, may mga bahayan pa dito. Ayan. May mga nakatira pa rin talaga dito sa taas. Sinamahan tayo nila. Medyo marami tayo ngayon. Mas maganda kung mas marami tayo. Kasi hindi natin kabisado yung lugar. Hindi rin natin alam kung may mga delikado tayo mapupuntahan doon. So mas maigi na yung may kasama tayo.
At nang narating namin ang lugar ay nagulat ako sa aking nakita dahil hindi lang pala ito basta kuweba, ginawan din pala nila ito ng hagdanan papunta sa ibaba.
Sabi, ito pala ba, may, may nakatago palang ano dito, oh, butas oh. Yan oh, may hagdan pa ba eh. Oh, andito na tayo ngayon sa kuweba. Kung makikita nyo, meron ditong butas na ano din siya, man-made din. Kung makikita nyo, ayan oh, ano talaga, hagdanan talaga siya na pababa na sobrang tarik. Papasukin natin, titingnan natin kung ano man yung nasa loob nito. So marami, marami-rami tayo at marami tayong kasama. Siyempre, for safety din at hindi natin alam yung itong lugar na to. So tara, bye.
At nagsimula na kami bumaba sa kuweba at nang marating namin ang ibaba, ito ang bumungad sa amin.
Merong ganitong klase ng lugar dito. Sa isang simpleng gubat.
Grabe bay. Kung makikita nyo,
O M G.
grabe. Ang laki ng loob bay. Sobrang laki ng loob.
Okay.
Imagine mo yan. Ang laki.
Ah, ito.
Medyo delikado rin dito talaga sa lugar. Kasi as in halos abot mo.
Pero naliliguan po yan. Um, Nag-ano, nakapasok kami dati noon.
Kung makikita nyo ba yun?
Oo.
Grabe.
Tapos sa loob no, mayroong ganun na siya, tapos ganun mo, tapos pagdating sa malawak na.
Grabe ba yun?
Malawak na ilalim.
Mm-hmm.
Oo.
Sayang, dapat pala nagbihis tayo para nakapasok tayo sa tubig.
Ito kuya oh. Kuya oh, parang ngipin ng ano.
Ay, oo.
Parang ngipin ng mga baboy, ganun.
Parang
Ano, first time ko makakita ng ganito.
So, ito.
Nagkikintaban pa talaga sila oh.
Makikita niyo mabuti.
Kung makikita nyo, ito yung hagdan pababa ng, ng kuweba. Kung makikita nyo kung gaano kalaki at kung gaano kaganda ng rock formation nitong kuweba na to. So kung makikita nyo ito ba, itong mga, mga bato na ito, itong ganito na nag-iitsurang parang ngipin ng mga baboy at baka, ay ang tawag daw dito ay stalagmites. So yan, ganyan siya ang itsura niya, as in. Pag tiningnan mo siya ng malapitan, nagkikintaban siya na para siyang may kristal sa ano, sa mga bato niya. So tingnan natin dito bay. Ayan bay, ito. Sobrang laki ng bato na to. Hindi siya pangkaraniwang bato. So kung makikita nyo dito, ayan, pag nilapitan mo, kumikintab siya. Nagkikintaban siya dito. So kaya hindi rin nakakapagtaka kung bakit may mga hukay dito sa loob ng kuweba ay hinuhukayan nila yung mga nag-treasure hunting. Naghahanap sila ng pwede nilang makuha. Dahil nga naman, ang mga bato, mapaghahalataan mo naman talagang parang may laman itong kuweba dahil nga sa mga bato, nagkikintaban talaga. So, kung makikita nyo ito, itong part na to, isang damakmak din na stalagmites. Para siyang ano ba eh, para siyang ngipin ng, ng baboy. Pero ito, itong part na to, puro stalagmites. Pero dito, itong part na to, iba na. Ayan o, kung makikita nyo, iba na yung itsura ng rock formation niya. Ah, ito lang yung pwede nating ikutin, itong part na to. Hindi na natin mabababa yung baba kasi medyo delikado na dahil wala na tayong maaapakan dito. So possible na madulas tayo dyan at mahulog tayo dun kasi may tubig dun sa baba. So hanggang dito lang tayo, and explore lang natin yung ano, yung loob at babalik na rin tayo pataas kasi medyo mabigat sa dibdib yung lugar kasi maliit lang yung butas, so maliit lang yung pinagpapasukan ng hangin. So kita nyo, pawisan na talaga ako kasi wala talagang kahangin-hangin dito sa lugar. Dito, hindi lang ito yung itinuro nila, so may pupuntahan pa tayong isa pang na doon tayo pwede mag-ikot. So bye, akyat na tayo sa taas.
At sunod naman namin pinuntahan na sinasabing building na ginawa din umano ng mga Hapon noong World War Two.
So yun ba, dito na tayo sa labas. Lilipat naman tayo doon sa sunod. Pwede natin maikutan. So kasama pa rin natin sila. Kung hindi ka nakapantalon dito, ano, magsusugat-sugat talaga yung, yung paa mo.
Tayo.
Grabe. Ito yung parang building na ginawa ng mga Hapon noong unang panahon. So ayan ba yun? Ganyan siya kataas. So ito daw building na to noong unang panahon pa. Matagal na. nineteen forty-two or nineteen forty ginawa itong building na to. May mga ano pa dito, may mga haligi pa na makikita nyo, no, malaki. So hindi natin alam kung para saan ba talaga ito, itong building na to, kung bakit nila ginawa ito. So isa rin siguro ito sa pinagkutaan ng mga Hapon noong unang panahon. Kung makikita nyo ba yun, may mga butas pa. So ito, butas na yan, binutasan na yan ng mga tao dito. So yung mga nagte-treasure. Ito pa ba yun? Makikita nyo.
Magulo tayo.
Ayan. So ayun mga bayan, no, dito na magtatapos ang ating vlog. Uh, magpapasalamat tayo sa Team Bagwis ng Magsaysay Oriental, uh, Occidental Mindoro, kay Sir yan, Bobby Barrios Katambay, and then si Junes T V, and then Saling Vlog.
Bobby Barrios Katambay. Junes T V.
Saling Vlog. Sir, thank you po sa inyo. Thank you po at dinala niyo po kami dito.
Thank you so much. Nakasama namin kayo.
Yes po, thank you po. So hanggang doon na lang, bye, at uh, magkita-kita tayo sa susunod na video.